Malinaw po tayo, si Secretary Vince Dizon na, uh, na mismo ng D P W H ang ating pong uh, pasasagutin tungkol sa issue na ito. Secretary Dizon, magandang umaga po, Secretary. Hello.
Kuya Melo, magandang umaga po.
Opo, ano po ang reaksyon niyo doon sa sinabi ni uh, Congressman Leviste na allegedly may meeting daw with contractors uh, na, na ugnay doon sa controversial flood control projects sa yung ilang mga appointees niyo dyan sa D P W H, uh, referring to Undersecretary yata po ito, Secretary. Ano po reaksyon niyo po dyan?
Opo, opo, salamat Kuya Melo, no?
Opo.
Salamat sa pagkakataon. Alam nyo, kahapon po, no, ako'y nagsalita na tungkol dito.
Mm-hmm.
At unang-una, nagpapasalamat po tayo kay Congressman Lean Leviste, no? Dahil importante po itong ganitong mga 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 feedback, no, nakukuha natin, hindi lamang sa mga congressman o mga senador, pati sa mga ordinaryong mga kababayan natin. Napaka-importante po. Kahit haka-haka lang po ito na sinabi naman po ni Congressman Leviste na ito'y mga rumor na narinig niya, importante pong marinig natin at malaman ko po agad-agad itong mga ganitong mga report.
Mm-hmm.
Ano? At uh, makakaasa po si Congressman Leviste, ang ating mga kababayan, na iimbestigahan ko po ito. No? At kahapon nga, humingi ako sa kanya, sana mabigyan man lang niya ako ng detalye kahit pangalan, no? Kung maibigay niya sa akin, para talagang aksyonan natin ito ng mabilis. At mani maniwala po ang mga kababayan natin, kung pong totoo ito, eh talaga pong hindi lang po matatanggal ang mga pinasok ko mga undersecretary at papakasuhan pa ho natin sila kasi hindi po natin ito tolerate yan at all, no?
Opo.
Pero dun po sa, sa katanungan na meron ba akong pinasok na kontratista, eh sa akin pong pagkakaalam, ha, wala pong kontratista sa ating mga pinasok na undersecretary, no?
Opo. Mm-hmm. Mm-hmm.
Pero kahit na ganun pa man, talagang iimbestigahan po natin ito ng masinsinan at kung meron pong impormasyon na maibibigay sa atin si Congressman Leviste, talagang uh, makakatulong po yan at magpapasalamat po tayo sa kanya uh, dahil sa, sa impormasyon na ibibigay niya.
Opo. Na, nagkausap na pala kayo kahapon, uh, Secretary, ni uh, Congressman, ano?
Ay, hindi po, hindi po ako, hindi po ako tumawag.
Hindi pa?
Ah, ako, ah, nagpatawag po ako ng aming common na kaibigan para lang malaman ko po sana ang detalye.
Ah, wala. Opo. Mm-hmm.
No, gusto ko malaman sino at uh, at uh, kung ano ang detalye nito, no? May may mga report ba siya kung kung sino ang kinausap, sino ang kumausap.
Opo.
Ang sabi naman daw po niya, eh ito po ay narinig lang niya. Pero maganda po talaga makakuha tayo ng detalye kung meron po siya, kung meron siyang makukuha, para po talaga ma-action na natin ang mabilisan ito.
Mm-hmm. Opo. At tama naman, sinasabi niya may tumawag nga daw sa kanya, hindi pala kayo yon, kundi ibang tao po.
Hindi po, hindi po ako yan. Opo.
Opo, opo. Okay, ganito po, ano, uh, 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 kayo, kayo ba sa lahat na, ilan po ba yung mga undersecretary natin na bago at uh, kayo ba lahat na nag-recommend dyan, Secretary?
Opo, lahat po ng mga pinalitan, uh, sila po ay, sa pagkakaalam ko, anim, no?
Opo.
Si Undersecretary uh, uh, Arthur Bisnar na dating uh, uh, general sa P N P, na dating uh, kasama natin sa D O T R, sa O T S, siya po yung nagtanggal ng mga nagtanim bala dyan sa airport.
Mm-hmm.
Uh, si General Charles Calima, dati din sa P N P. Siya po ay uh, nagtatrabaho bago dito sa San Miguel Corporation.
Mm-hmm.
No, uh, pinaalam ko siya mismo kay Mister Ramon Ang. Napakaayos po na tao niyan. Si Undersecretary R A. Perez na kasama ko dati sa B C D A na uh, nagtrabaho naman bago dito kay Mister Manny Pangilinan sa Metro Pacific Tollway Corporation. Si Undersecretary Rico Ber- Bernabe na dating uh, abogado sa NAPOLCOM at commissioner sa NAPOLCOM.
Mm-hmm.
Si uh, Undersecretary Nick Conti na kahit nung panahon pa ni dating Pangulong PNoy, uh, siya po ay galing sa Marina. No, uh, so itong mga taong pong ito ay ako ang nagrekomenda, kilala ko po sila. Pero kahit nakilala ko sila, kung meron silang ginawa o, o maling ginawa na hindi katanggap-tanggap, katulad ng mga aligasyon uh, ni Congressman Leviste ay, o, bagi wala po kung kilala ko sila o kaibigan ko sila.
Opo. Opo.
No, hindi lang ko sila matatanggal. Eh. Ma- kung ano, baka makasuhan pa sila.
Opo. Secretary, uh, teka, um, meron bang pangangailangan o pagkakataon na kailangan pa rin kausapin yung mga napangalanan ng mga kontraktor ng uh, D P W H? Uh, kasi ano naman eh, nag-iimbestiga pa ang I C I ngayon. Baka.
Oh, siyempre po, siyempre po, halimbawa, pinapatawag natin yan, pinapasokos natin.
Opo. Opo. Opo.
No, kasi, siyempre, kailangan nating i-terminate, halimbawa, yung kanilang mga kontrata.
Mm-hmm.
Siyempre, no, normal lang yun. Siyempre, D P W H ito, uh, uh, Kuya Melo, no? Uh, ang mga tao dito, ang kontratista, ang laging kanilang ka, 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 kausap at ka, kakontrata, ika nga, di ba?
Mm-hmm. Mm-hmm.
So, so normal po yun. Pero ibang usapan po pag merong nanghihingi.
Opo.
Ibang usapan yon.
Oh.
Kapag merong nanghihingi, aba, eh, pasensyahan tayo dyan. Hindi lang matatanggal yan. Makakasuhan pa ng bribery at indirect bribery yan.
Opo. Secretary, saan ba ang tamang pag-uusap? Sa loob ba dapat ng tanggapan ng D P W H o sa labas, Secretary?
Kahit saan, para sa akin po, hindi, immaterial naman po. Eh. Kung magkiusap sila sa loob ng D P W H, mag-uusap sila sa labas, mag-uusap sila sa field, mag-uusap sila sa construction site, immaterial po yun eh.
Opo.
Ang importante dito, nag-uusap sila para sa trabaho. Yun po ang importante.
Mm, mm. At saka,
At hindi, at hindi sila nag-uusap dahil meron naghihingian, merong, merong mga nagbibigayan. Ah, yan po talaga eh.
oho.
Ah, pasensyahan tayo dyan pagka ganyan ang usapan.
At saka dapat alam nyo yung kanilang mga lakad, Secretary.
Opo, pero alam nyo, sa dami ng mga tao sa D P W H, hanggang district engineer, libo-libo po yung mga tao dito, no? Pero ang importante, alam ng mga taga-D P W H na ang trabaho ay trabaho.
Oho.
Pero kapag nagka-, nag-uusapan na dyan ng, ng bigayan, aba, ibang usapan yan.
Opo, opo. So hindi mali na may kakausapin pa rin sila dahil bahagi pa rin ng mga transaksyon.
Siyempre po, siyempre po, ba-, bahagi sa trabaho po yan.
Opo. Uh, sa... Opo, opo. Walang mali doon, pero ibang usapan kung may nanghihingi. Oh.
Ay, ibang usapan yon.
Oho.
Ah, Kuya Melo, ibang usapan yon. At yun talaga, eh, ano, talagang, <laughs> ah, mabilis pa sa alas kwatro, eh, matatanggal na sila, eh.
Mhm. Oho.
Tapos makakasuhan pa sila.
Wala namang
Kaya tingin ko, yun ang, yun ang mensahe ko sa mga taga-D P W H, no?
Opo, opo. Marami mga nagsipagbitiw na dyan, Secretary. Uh, uh, ano, marami pa bang mga bakante po dyan ng mga posisyon na pipila pilipatin kayo?
Well, marami pong nag, marami pong nagbitiw, marami na rin po tayong tinanggal.
Oho.
At tuloy-tuloy pa po tayo. Eh. Sabi ko nga, eh, wala na akong pakialam kahit magkaubusan dito. Basta lahat ng mga masasamang tao, eh, matanggal dito.
Mm-hmm.
Okay lang. Marami namang mga mabubuting tao dyan na pwede nating i-promote. O maraming mga tao sa labas na gusto naman sigurong magtrabaho sa gobyerno at magserbisyo.
Opo. Yun lang po, Secretary, ang aming pong nilinaw sa inyo. Salamat po sa panahon at sa paglilinaw.
Maraming salamat po, Kuya Melo. Maraming salamat po. God bless po sa inyo.
Opo, Secretary Vince Dizon, mga kapuso ng Department of Public Works and Highways. Oras, alas
Hilingan, walang pinoprotektahan.